So mga ha, what's up mga kabansil? Niya na por miros pan. Naabot mi ri ganiha mga alas alas kwatro ng hapon. So ngayon, ah, yung kalabaw binili ko sa Bakong ng fourteen thousand. Hindi na makabarog, hindi na makatindog yung karabaw, hindi na tumindig oh. Kita ninyo, hindi na tumindig yung karabaw. Lagi na lang naka nakahiga kasi doon sa aming bahay na natapilok yung karabaw at na di na ah, nabali ang kanyang paa mga kabansil, yung sa may right. So ngayon, ah, nabinta namin dito ng mga seventeen thousand. Binili ng pangkatay dito. Katayin lang ngayon, ay hatid ko ngayon siya sa doon sa may ah, katayan diyan sa may kabilang ano, kita ninyo diyan oh, kabila. Diyan oh, dito, dito doon doon ako ihatid oh, yung may puti, yung may suga diyan oh. Ihatid ko siya diyan. Oh. Nabili ng seventeen thousand. So kung hindi pa to, kung hindi pa na disgrasya yung karabaw, baka mabinta pa ko, mabinta pa to ng twenty-one or twenty thousand. Pero ano man, na di naman makatindig. Pero kondisyon lang ang kanyang ano mga kabansilo. Kita ninyo ang kanyang ilong oh. Marami rang pawis. Ibig sabihin kondisyon siya. At yung kanyang panulo oh, kondisyon lang, pero ang kanyang paa natapilok doon sa amin, doon sa may ah linagyan ko sa kanya, doon sa may malapit lang sa may karsada doon. So binuhat namin papunta sa truck, tapos dinala ko dito sa Kabankalan. So yun ay araw, araw ng Miyerkules mga kabansil dito sa dito sa Kabankalan. Pizza twenty-eight ngayon mga kabansil. So ang ibig sabihin, oh, pizza twenty-eight ba ngayon? Ah, Lunes twenty-four, Miyerkules, Martes twenty-five, twenty-six. Ah, pizza twenty-six na ngayon mga kabansil. So ang ibig sabihin, bininta ko lang sa seventeen thousand kasi seventeen thousand man ang tawad nila. So wala nang uh, bidding-bidding mga kabansil. Diretso binta na agad kasi araw ng uh, nadisgrasya na ang karabaw. So ganyan lang talaga ang mangyari kapag ang kalabaw ay matanda na. Parang tao ba? Kaunting Ah, kaunting di, matapilok ng kaunti ay di na makabakon. Pero hindi masakit, walang sakit yung karabaw mga kabansil kasi nakita naman niyo doon sa bakong kahit payat ay mabagsik at maliksi raman yung karabaw at di naman mahina. Disgrasya lang na doon sa bahay natapilok siya ba. Pero wala tayong magawa kasi ito ang hanap buhay nga ganito. Dumaan talaga tayo lahat. So sa sunod, mag-ingat na tayo. Hindi na natin ilagay doon sa may bakilid pa. So ihatid ko muna siya doon dito sa may kuan ngayon, mga alas sais trenta, hatid ko na. So dito abangan natin mga kabansil. Ano daw, truck oh, dirang truck. Yato na ko din ha ana. Ya ihawa na. Oh. Timhimo kay disgrasya man. Oh. Mga alas sais na, alas siyete na ng gabi, hina, hinatod ko dyan. So nagbaklay ra ko kay truck ako padalas kong anak. Diha ang magihatod. Ay nag-vlog po ko. So muna giingon na ako nga wala nay basta madisgrasya ang hayop nato, wala na, di, di na mabiding-biding nato kay og kuan pa unta, ug wala pa madisgrasya, biding ta nato niyang ah, madaling araw, mga alas tres ng kadlawon pumunta sa kagawa dito. Pero kin- kinatay lang dada sa katayan. Oh. Kinatay na lang nila sa katayan yung karabaw. Ang ibig sabihin ay wala nang biding-biding kapag madisgrasya ang hayop. Kahit maliit ang kita, ah, binta. So, sana mayroon kayong matutunan sa aking vlog. Nga kung yung hayop ay ma-disgrasya at matapilok yung makuha na. Oh, makuha na, ma... Oh, idol. Kumusta? <laughs> Nagkuan ko, dol, nag-istorya. Oh. So, ang ginawa ko ay hinatid ko doon sa may tayan. Kaya ang sinabi ko na basta ganito ng mga hayop na na kuan na Ay binta agad para hindi tayo malugi. Baka yung kanyang karne ay maka ma, umitim na dyan sa may paa. Ah, binta natin. Binta na natin kasi wala nang natawag na ano ba? Ah, ha? Ato go, pares kalibrado. Ah, ato dito. Dito. Oo, dito. Dito go. So, so, hatid ko na ano, ang anak ko may kadala sa sasakyan. Okay, nabidyohan ko doon. Hatid na. Doon na ang ay, ibig sabihin ay wala nang biding-biding. Nara! Walang biding-biding ang hayop kapag ganyan na. Ibinta natin agad. Yeah, area! Pati na, Jay! No, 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 wala, wala, wala. Dili naman siya. Kadamdo sa atras na oh. So wala na dito ang karabaw. Oh. Inarya namin doon sa may katayan. Ibig sabihin basta wala may ang kalabaw ay disable na, yung tinatawag na ah, hindi na makatindig, ibinta natin agad. Wala nang tinatawag na biding-biding, binta agad. Pero kumita kahit ganito na wala mga kabansil na tinatawag na na wala siya, pero ah nabinta natin, kumita ng three thousand. Pero kung hindi pa natapilok, kung hindi pa siya nabalda ang kanyang paa, baka mabinta natin ng twenty-two thousand yung kalabaw. So sana mayroon kayong matutunan sa aking vlog na kung balda nating hayop na kasi na-disgrasya ay binta agad, wala nang biding-biding. So kung nagustuhan niyo ang aking vlog, paki-like, paki-comment ninyo at paki-share ninyo sa inyong mga kaibigan at pindutin ang subscribe button at notification bell para updated mo sa sunod akong mga vlog. Salamat mga kabansil at God bless.